Okay mga guys, so, so nandito na naman tayo sa ating YouTube channel para gumawa ng reaction video, no? Uh, itong balitang to eh mga mga napapanahon sa ngayon, mga latest na balita tungkol sa West Philippine Sea. Alam nyo naman na napaka-init uh, na issue itong uh, West Philippine Sea kasi nga eh uh, sinas- halos sakupin na tayo ng mga Chekwa. So kung gusto nyo ng mga ganito mga reaction video, please lang ha, like and subscribe lang muna bago tayo mag-umpisa, okay? Like and subscribe, okay? So ano, ang bibigyan natin reaction video, ito yung kay kay Melbs Castle, ha? So paki-subscribe din kay Melbs Castle. So sa kanyang galing itong video na to, no? At ang ano, ang pamagat ng ating ano, uh, bibigyan ng reaction o komentaryo. Ay, pwede rin pala kayong ano ha, mag-comments diyan sa baba. Uh, comments o reaction nyo kung ano ang mga nang, uh, nasa loobin nyo. Okay? Okay, ito so ma, ano ha, ito ang pamagat ha. Army chief inutos bubombahin ng Chinese. So ang Army chief inutusan na na bombahin ng mga Chinese. So walang ititirang buhay yan. Ayan ang utos ng pinakamataas. So ayan ha. Alamin nga natin kung anong ano yon, kung ano nga yung talagang dapat. So umpisa na natin.
Kung sasakupin ng China ang karagatan sa West Philippine Sea, paniguradong papasukin at lulusubin rin nito ang ating kalupaan. Bilang paghahanda ng Philippine Army sa mga magtatangkang umatake, dapat minu-minutong nakaalerto ang militar hindi lang sa karagatan, sa himpapawid, maging sa ating kalupaan. Dito tapos na ngang isagawa ang pagsasanay ng massive airstrike ng Philippine Air Force. Ngayon, nagsasanay na ang militar sa depensang gagawin kung sakaling umatake ang China sa kalupaan, lalong-lalo na sa Luzon. Dito sabay-sabay ngang pinasabog ang self-propelled howitzer na aktong titirain ang tangke ng kalabang bansa. Ang senaryo, kunwaring nakapasok na sa Pilipinas ang dayuhang mananakop. Hindi lang howitzer ang pinasabog ng militar. Present rin sa Combined Arms Training Exercises ang Patriot Missile. Sa panahon kasi ngayon, hindi lang mga tangke ang ginagamit sa pang-atake, kundi ang makabagong attack drone o mas kilala sa tawag na Unmanned Aerial Attack Vehicle. Dito pinasabog at tinarget nga ang mga pumapasok na drone sa visibility ng A F
Purpose noon ay para
So ayun no. <clears throat> Nagano na pala, nagsasanay na ang ating armed forces Uh, Armed Forces of the Philippines, so paano gamitin yung mga makabagong uh, kagamitan na binili ng ano no, ng ating gobyerno sa ilalim ng modernization program ng ating gobyerno na si P B B M. So talagang ano, uh, ito nga, eh, siyempre mga bagong ano yan, armas. So kaya inutusan sila ng Army Chief na sanayin gamitin yung lalo yung mga kanyon, mga howitzer. So mga bago yan ha, pangdepensa, pangdepensa ng ating bansa. So sinasanay ang ating mga sundalo para tamaan, tamaan ha, tamaan yung kalaban, hindi yung ano ha, hindi yung mga sibilyan. <laughs> Okay, eh, diretso pa natin.
Ah, mapigilan further ang pagsakop ng pagpasok sa ating teritoryo ng mga mananakop.
Ayan yung Army Chief. Ayan, Army Chief na nagtuturo kung paano gamitin yung, yung kanyon na howitzer. Ayan.
So nakita natin na ang initial step natin sa first part ng ating territorial defense ay yung pag-acquire ng target, yung mga tinatawag nating mga high value targets. Say for example, mga tangke, mga communications nodes ng mga mananakop. At ito yung in-identify ng ating Combined Arms Brigade Commander.
Sa defensive positions naman, we use yung uh, uh, artillery fire. Just like what you have uh, seen kanina, to destroy yung uh, artillery, yung fires din ng uh, the enemy.
Lahat ng mga pagsasanay sa digmaan ay inutos ni Pangulong Bongbong Marcos. Kahit kasi nais ng China may pag-usap sa Pilipinas, hindi malayong atakihin pa rin nito ang ating bansa. Sobrang napakasinungaling kaya ng China. Baka mamaya bati-bati na at tumatras na ang pwersa ng Estados Unidos, tapos doon pala biglang aatake ang mga Chinese. Pero wala pa rin niyang makakapagsabi niyan. Ang gusto lang ni Pangulong Bongbong Marcos, dapat laging nakaalerto ang militar sa anumang mga bantang pananakop sa Pilipinas.
O yan nga. So inutos in, ang inutos ni Pangulong P B B M yan, yung ano, lahat yan ay utos niya. Siyempre, eh, na, siya ang chief, oh, chief, commander in chief eh. So talagang kailangan talaga magsanay na kasi anytime pag uh, na ano yung ma-incheck, uh, nasa pawa ng kanilang utak, eh talagang anytime uh, ano, gigirahin tayo niyan. Eh, alam mo naman yung mga utak niyan, mga utak na walang kwenta. So ay, kaya kailangan talaga maghahanda. Maghahanda tayo. So Okay, so diretso pa natin.
Necessarily show of force, but because uh, yun nga, uh, per policy ng ating gobyerno ay halos kailangan na nating uh, uh, paghandaan ang ating abilidad as a country, as a nation, as an armed forces, as the Philippine Army, doon sa mas importante at mas mahalagang uh, capability.
Ilang beses ring pumalya ang howitzer pero nangyayari naman talaga yan, di ba? Ang kinaganda lang ng ginagawang pagsasanay ng militar, alam na agad kung papaano aayusin at susolusyonan ang mga problemang ito. Kalaunan, naayos agad at tuloy-tuloy
Oo nga naman, may, meron mga ganyan, no? Meron mga ganyan sumasablay minsan na mga kanyon, mga howitzer. Ang mahalaga dyan, naturuan na sila kung paano magmekaniko niyan. So kailangan talaga yung mga howitzer na yan, may mekaniko habang ano, nagaganap yung digmaan, eh may mekaniko talaga yan. Isundalo rin yung mekaniko na yun, ha. So siyempre, parang ano rin yan, sasakyan eh. Eh, uh, yung truck, kunwari yung truck, umaandar, kaya ha, hindi naman habang buhay na umaandar yan. So kailangan may mekaniko. Si, so ganyan din yung mga howitzer na panggera. Mapa, eh, tangke, kanyon, uh, jet fighter. Kailangan may mga mekanikong nakahanda. So ayun ang pinag-ano, ayun ang talagang pinupunto ng ating Pangulong P B B M, no, na kailangan maghanda. Ibig sabihin malawak yung sina, yung words na maghanda eh. So lahat yan ihahanda. So na, sa ganun, uh, talagang maganda ang kalalabasan ng depensa ng ating bansa. So maganda po yan, no? So do, da, diretso pa natin.
na ang pagbobomba ng militar sa kalaban.
Yung nakita, uh, naging uh, performance ng mga assets natin sa ground, no? Uh, kanina, uh, titingnan namin lahat yan, and uh, yun nga, sabi ko kanina, part of our exercise is the validation ng ating mga capabilities, and kung ano man yung nakita nyo kanina, malamang nakita rin ng ating mga observers, controllers yan, and this will be subjected to validation uh, for the uh, information ng ating decision maker sa Headquarters Philippine Army for the appropriate and necessary action.
Suporta ng mga Pilipino nga ang napakailangan ng ating gobyerno dahil pagdating ng panahon, tayong lahat mga Pilipino ang makikinabang sa oil at natural gas sa West Philippine Sea. Kaya tanong ko, isa ba kayo sa mga Pilipinong patuloy na sumusuporta sa hamon sa ating bansa? Ikomento sa baba ang inyong saloobin. Kung sasakupin ng
Okay to. So hanggang dito na lang ating pagre-reaction. So alam nyo naman na uh, inutos ng ating mahal na Pangulo ang paghahanda sa gera. So talagang naka-alerto ang ating mga military, no? Ang ating Armed Forces of the Philippines. So sana nga eh talagang ano, ma- madepensahan nila ang ating bansa sa mga Chekwa na yan, no? So sana eh talagang uh, uh, may mga bago rin tayong mga armas na kailangan eh kailangan magamay nila. So kasi nga itong mga Chekwa na to eh talagang uh, ano, gigil na gigil sa ating bansa kasi nga ang pakay nila sa West Philippine Sea eh yung oil, kasi maraming oil dyan na papakinabangan. So kaya talagang ano, gustong-gusto nila makuha yung West Philippine Sea, no? So sana wag. <laughs> Di ba? So okay mga guys, no? Kung nagustuhan nyo itong ganitong video, please subscribe and like. Okay? Kahit ano na lang ha, subscribe and like na lang mga guys para makapagpatuloy pa tayo ng mga ganitong mga reaction video. Okay?